Tahan po natin ang Corporate Affairs Head ng P I T X uh, or Parañaque Integrated Terminal Exchange. Ukol pa rin po sa pagdagsa ng mga pasahero. Magandang umaga, Sir Jason Salvador. Good morning, sir.
Good morning, Ma'am Chacha. Good morning, Sir Ted. At good morning po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa atin ngayon.
Morning, Jason.
Oh, maraming salamat, Sir Jason. Alam naming busy na kayo ngayon. Kamusta po ang dagsa ng mga pasahero dyan? Nagsimula na po ba kahapon o ngayon?
Ay, opo, tulad ng inaasahan natin, talaga namang dagsa na po yung pasahero natin, ano? Lalong-lalo na today kasi huling araw na po ng ano, no, work week, ng work month, eh talaga namang mamaya eh talagang lolobo na po ang bilang natin mga pasahero. Pero nung pamang Monday, Ma'am Chacha, no, Sir Ted, nakakaranas na tayo ng pagtaas ng bilang ng mga pasahero. In fact, nung Lunes, nakapagtala na tayo ng one hundred fifty-eight thousand, nung Tuesday, one hundred forty-nine kagabi.
Mm-hmm.
Pumalo na po tayo ng one hundred sixty-eight. At today, siguro inaasahan natin, hindi po bababa yan ng one ninety to two hundred thousand.
Sir Jason, nakaka-keep up naman po itong uh, mga bus companies natin dito sa dami ng mga pasahero or kagaya po sa P P A, uh, kayo po ba in contact na with the bus companies para dagdan, dagdagan po yung bilang ng mga bus natin para ma-accommodate natin yung dami ng mga pasahero?
Ay opo, no? Ah, napaghandaan naman po natin ito mabuti, Ma'am Chacha, no? Kasi na-anticipate na natin yung ganito kalaking bilang based on our historical data and siyempre sa ating mga estimates, maaga tayong nakapaghanda. Kinausap na natin yung mga stakeholders natin, yung mga bus companies, yung ating po mga regulators tulad ng D O T R, L T F R B, para magkaroon po ng mga additional units at mabigyan po ng mga special permits. Ang maganda dito, Ma'am Chacha, no, uh, on the ground, may mga katauhan po yung L T F R B para kung kakailanganin pa ng mga additional units, kaagarang magbibigay ng special permits para hindi po maghintay ng matagal yung ating mga kababayan.
So ngayon, uh, even nung Monday and today, wala po tayong mga stranded passengers dyan na naghihintay na makasakay or yung mga chance passengers kung tawagin na hindi nakapagpabook po ng maaga at nag-e-expect na po pwede pa sigurong makasingit sa pagsakay.
Nung Monday, ma'am, no, bahagyan nagkaroon po tayo ng mga naghihintay na pasahero sa kadahilan ng yung biyahe po natin patungong Kabikulan, Visayas at Mindanao, eh pansamantalang pinagpaliban dahil nga po doon sa epekto ng uh, Bagyong Kristine, eh matindi yung pinsala, no, at pagbabaha dyan sa Kabikulan.
Oo. Yes po.
Dahil dito, nagdulot po ng matinding trapiko, umabot po daw sa uh, thirty kilometers yung standstill na traffic. Kaya naman kami in-advise na medyo uh, hihinto muna yung biyahe patungo dyan. Dahil doon, nagkaroon po ng konti mga stranded, yung mga pasahero nag, uh, nag-intay uh, po dito na maibsan po yan. Ano? Pero uh, luckily, no, Tuesday, uh, na-lift na po yung advisory niyan at nanumbalik na po. So ngayon po, wala naman po tayo na itatala mga stranded, although marami na pong tao, no, na mga naghihintay kasi yung iba, uh, hindi po sila nag-book ng maaga, no? Ngayon lang po sila. Pero wag po sila mag-alala. Uh, sinisigurado po namin na may masasakyan po sila.
Sir, tama yung sinasabi nyo kanina na nagkaroon ng suspension, dait lang ang hindi nasuspinding biyahe. Yung sinasabi nyo po na thirty kilometers sa standstill traffic, saan po ito exactly in Bicol?
Ano po, no? Ah, papasok pa lang ng Bicol hanggang dito sa pa-, paglabas ng Quezon. So napakahaba po. Eh, kaya minarapat po nung ating mga otoridad na ipagpaliban muna kasi kawawa naman po ano, yung mga pasahero natin kung nasa loob lang sila ng pampublikong sasakyan.
Mm. Yes, oo, oo.
Very uncomfortable po.
Oh, understandable naman po yun. Pero sa ngayon, sir, uh, pupwede na po ba o nabawasan na daw po ba yung traffic? Anong latest update dun po sa binabanggit nyo na thirty kilometers traffic? Nakakapasok na po ba dun sa ngayon?
Opo, nakakapasok naman po, uh, na clear na po lahat nung ano, no, yung mga nakahambalang dyan kahit papano, no. Ah, balik sa normal na trapiko naman po, no. Hindi naman po natin masabing walang-wala ng trapiko kasi dahil sabay-sabay na rin po nag-uuwian yung ating mga kababayan, kasama na po dyan yung pampublikong sasakyan, mga private motorists. So may konti rin pong build-up pero hindi not as bad nung mga nakaraang araw.
Bukod po dito sa iba pang yung binabanggit nyo po na dami rin ng mga pasahero na uuwi ngayon pa Bicol kasi ngayon lang sila makakasakay dahil nagkaroon nga po ng suspension sa biyahe. Saan pa pong mga probinsya ang may pinakamaraming pasahero sa ngayon?
Well, Bicol po talaga, no, Ma'am Chacha, ang historically ang box office natin kung tawagin. Kasi nga po, itong hindi lamang napakalaki nung uh, probinsya po ng Kabikulan, pero yung Bicol po kasi nagsisilbing gateway to the south, no?
Oo.
Yung mga kababayan natin uuwi ng Samar, Leyte at other uh, areas in the Visayas, dyan po sa, sa Bicol dumadaan patungong Matnog Port.
Mm-hmm.
Kaya po ito talaga yung mataas na bilang, no? Ngayon, bukod dito, siyempre, of course, yung mga gusto magpa magbakasyon naman dyan sa Norte, pa Baguio, no? Meron din po nga kataasan ng bilang ng mga pasahero natin dyan.
Oo. Last na lang po dito sa biyahe bago po ako tumungo dun sa isa pang tanong ko, sir. Um, um, nabanggit nyo nga po kanina na marami yung pupunta ng Bicol, merong mga hindi nag-advance booking. May chance pa po ba yung ibang mga pasahero to go there para po makasakay sila or hindi nyo na po ini-encourage yung ganon?
Ay, meron pa naman po, no? Siyem-, ah, katulad ng nabanggit natin, Ma'am D J Chacha, na ano, may mga additional units on standby naman po tayo at meron pong karampatang special permits siya. Yun nga lang, ang caveat po natin, no, sa mga nagcha-chance passenger, eh, magbaon po sila ng konting pasensya sa kadahilan ng napakaraming tao, eh, magkakaroon po ng konting pag-iintay. So, pakihabaan po yung pasensya natin. Ah, wag po tayo mainip. Ang sinisigurado po natin, eh, may masasakyan po sila. So pag may nag-alok po sa kanila ng mga kolorum, eh, wag po nilang patulan yan kasi napakapeligroso po.
Oo. Sir, um, tungkol dito sa issue ng parking dyan sa P I T X, may mga balita na after daw po tumaas nung parking fee in N A I A, dumami daw po yung nag-go-overnight parking dyan sa P I T X. Totoo po ba ito?
Ay, opo, ano, medyo marami po. Dumami lalo yung tumatangkilik sa ating parking kasi napakalapit lang po natin sa airports, ano, at meron po kasi tayo mga bus na umiikot sa lahat ng terminal. Bukod dito, dahil nga napaka-affordable nung rates natin, eh marami po talaga nga nagpa-park and ride dito sa P I T X. Kung di nyo na itatanong, Ma'am D J Chacha, no, ah, Talagang ini-encourage natin yung park and rides. Hindi ma-, hindi lamang para sa mga sasakay sa eroplano, kundi pati yung mga daily commuters natin. Ano? Ang uh, idea po kasi ng P I T X, magparada ka na lang dito, take the city bus or the other modes of transport para hindi na kayo makadagdag pa sa trapiko sa Metro Manila. So, so far nakikita naman natin na nagiging epektibo to kasi malaking ginhawa para sa mga motorista natin dahil sa bukod sa mababa yung bayad, eh at the same time, di na sila may stress sa traffic, di sila mahirapang humanap ng, ng parking elsewhere, and then nakakatipid pa sila sa gasolina.
Oo.
Paano po ba yung capacity nito?
Three, three hundred yata dito sa kanila per uh, overnight parking.
Oo, per night. Overnight, oo.
Mm.
Opo, murang-mura lang po. No? Ang maghapon natin, Manong Ted, sixty pesos lang.
Mm, mm, mm.
So kung kayo pumapasok sa Makati, B G C or Ortigas, eh,
Mm, mm, mm.
Mura nga.
napaka-affordable po niyan.
Yeah, oo.
Oh, sige.
So sir, yung capacity Mm, yes.
So, kasi usually ang kanila diyang mga kliyente yung coming from the south.
Opo, tama po, Manong Ted.
Di ho ba? Opo. Oh, mm, mm.
Oo, kasi alam niyo, dito yung mga kababayan natin na galing uh, Cavite,
Oo. Mm. Mm, mm.
Laguna.
Parañaque, Las Piñas na naghahanap buhay sa mga C B Ds natin, no?
Oo. Mm.
Central Business District.
Oo.
Kaya po yung mga nagko-commute din.
Mm. Tsaka yung mga binabantay ng asawa, pag gusto iwan yung kotse dun sa...
Uy, walang gano'n. Ayan ka na naman, napunta ka na naman diyan, eh. So at least may option, yung may mga flights, hindi niyo kaya yung, ah, medyo mataas na parking sa N A I A, pwede kayo dito.
<coughs> Okay. Sige. Mm, mm.
Tapos they can take a Grab or T N V S going to the airport, pwede yun, mm.
Okay. Sige. So, Jason, ang inyong uh, ngayon operasyon dyan, twenty-four oras?
Opo, ah, yung P I T X mismo, Manong Ted, di po tayo nagsasara, no?
Oo.
Ah, twenty-four hours po tayong bukas.
Mm.
Although yung mga trips po natin, hindi pa po nanumbalik na twenty-four hours, unlike nung before pandemic.
Mm. Ah, hindi pa.
Pero halos ganun na rin po.
Oo.
Kasi yung last trip natin, Manong Ted, around one o'clock, tapos two thirty, three o'clock A M, magre-resume na po ulit.
Oo. Okay, sige. Salamat na marami, Jason, at kami nagagalak na muli kang mapakinggan. Thank you.
It's my pleasure, Manong Ted. Ingat po tayo lahat.
Thank you. Si Jason Salvador po ang uh, uh, Corporate Affairs Head po ng P I T X.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.